Ayan, hapon na naman ka-farmer. At tayo ay magkakarga ng tubig ka-farmer. Ayan. Para dito sa ating ampalaya. Ayan yung mga ano natin ka-farmer, ampalaya, sitaw, talong. Pero meron tayong pitong drum na nakalagay dito ka-farmer. Meron pa doon sa kabila. At ito yung ka-farmer, yung galing dun sa concrete pan. Yun. Ito ka-farmer. Ating pananim. Tayo nagkakarga. Ito yung mga sitaw natin ka-farmer. Yan. Sitaw. Ganda na yung tubo nila ka-farmer. Tayo mag-aabono na farmer sa ating sitawan. Yan. Yan po ka-farmer yung mga drum natin. At sa awa ng ka-farmer, nakapag umulan din. Yan ka-farmer. Sitaw. Yung ba sa baba yan ka-farmer? Ito yung drum natin. May tubig na yan ka-farmer. Nandun pa. Yan. Yan. Hanggang sa sulod ka-farmer.